Hindi nakapagpigil ang sikat na singer na si Aiza o Ice Seguerra at sinupalpal ang sikat na aktres na si Francine Diaz. Ito ay kaugnay sa naganap na singitan issue sa pagitan nina Francine at ng bandang Orange and Lemons sa isang event nitong nakaraang araw lang. Matatandaan kasing nag-viral kamakailan ang isang video ng di umano'y pagsingit ni Francine Diaz para mag-perform habang abala sa pagsa-soundcheck yung Orange and Lemons. Tila nagkaroon ng kaguluhan sa pagkakasunod-sunod ng mga magpe-perform. Una ay pinangaralan ni Ice Seguerra ang madla patungkol sa mga dahilan para paunahin mag-perform si Francine kontra sa Orange and Lemons. Pero ayon sa kanya, mali si Francine Diaz na bigla na lang siyang sumingit na wala man lang abiso dun sa dapat na magpe-perform. Napaka-off daw ng ginawa ni Francine na tila ba may special treatment siya. Narito ang kanyang naging pahayag. Unang-una, hindi dapat nagpapalit ng line-up kapag nakapwesto na yung performer sa entablado. This is very disrespectful to the artist. Kung kailangan mang magkapalit, it should have been communicated to the artist na kailangang mag-iba ng slot few numbers prior to them going up on stage. Changing lineups should only happen during cases of emergency or crucial situations. For example, emergency, nadulas si artist, nabalian ng buto, kailangang dalhin sa ospital. Then yes, kailangang mag-move ng slots. Crucial situations, typically technical problems, or any crests backstage na kailangang mabigyan ng mas maraming oras ayusin. Hence, ibang artist muna isasalang. Headaches don't count as reason. Although hindi natin nakita sa clip, so hindi ko alam if nangyari ba. But judging from Clem's reaction na mukhang hindi happy, hindi man lang nagbigay yung artist na biglang sumalang ng abiso sa performers na kinuhaan ng oras bago siya mag-perform. Off yun. Pero depensa naman ng mga fans ni Francine Diaz, wala umano siyang kasalanan sa naganap na singitan incident sa nasabing event. Ang dapat daw sisihin dito ay yung organizer. Kung late daw yung Orange and Lemons, dapat sila na yung ginawang huling magpe-perform kaysa naman pagdating nila perform agad, samantalang si Francine na maaga sa venue pa yung sasabihang sumingit. Dagdag pa ng mga fans ni Francine ay very biased din ang sagot ni Ice Seguerra dahil kapwa niya musikero ang Orange and Lemons, habang si Francine naman ay isang artista lang. Hindi naman daw niya alam ang buong istorya, so bakit siya magja-judge na sumingit si Francine base lang sa nakasimangot na mukha ng Orange and Lemons? Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. Obviously, nabastos yung banda. Hindi pa sila tapos. Literal na sumingit yung Francine on stage. Nagulat sila and may commotion na sa likod. Kaya nga nag-i-strum pa din ng guitar sa inis nila. Pangit ang nangyari. Parang may mali din si Francine Diaz dito sa part na to. May sinasabi na sa kanya yung vocalist pero deadma siya. Nakikita din niya na nagkakagulo sa likod niya. Sana nagtanong muna siya ano nangyayari. Mali din yung banda na tumutugtog pa din kahit kumakanta na yung bata. Pero bottom line, organizer ang palpak. Kadiri lang yung mga fans ni Francine sa Twitter. Grabe mang away sa Orange and Lemons, mga walang respeto din.